Uh, mapagpalang araw po sa inyo lahat. Nandito naman po ang Hiwaga ng Pangasinan na magbabahagi po ng iba't ibang uh, mga orasyon na magagamit po sa araw-araw. Uh, sana po ay uh, tumutok lamang po kayo dito at mag-like and share. Pakipindot na rin po ang subscriber po. At mm, tatanay ko po napakalaking utang na loob sa inyo lahat. Sa mga nasa abroad man o sa kon po ay sana ay nasa mabuti po kayong kalagayan at malayo sa sakit sa araw-araw. Sa mga taga Pangasinan po, maraming salamat po sa inyo lahat. Sana po ay mag-subscribe kayo. Uh, tumutok po sa Hiwaga ng Pangasinan. Paki-follow aking uh, YouTube channel, uh, Hiwaga ng Pangasinan. Uh, ito po ay marami po kayong malalaman po dito na iba't ibang uri ng mga orasyon po na dito po nyo lamang po matutuklasan sa Hiwaga ng Pangasinan. Basta ang gawin nyo lamang po ay mag kumuha po kayo, kumuha po kayo ng poder po ninyo, magpoder po kayo para uh, malakas po kayo sa uh, spiritual po. Uh, pwede na po kayong uh, mag-usal po ng mga orasyon na panggamot sa lahat ng mga bagay-bagay sa ating katawan. Uh, i-share ko po lahat po, gagawin ko po lahat ang aking makakaya po na i-share po sa inyong lahat. Basta tiwala lang po dito sa Hiwaga ng Pangasinan. At dito nyo malalaman po lahat ang aking mga ibabahagi po na mga iba't ibang mga orasyon. Uh, uh, sa orasyon po sa material, physical, o sa spiritual. Uh, ipakakaloob ko po sa inyo lahat para may magagamit po kayo sa pang-araw-araw po yung uh, kinabubuhay po. Basta isa puso't isipan nyo lamang po ang pagtiwala uh, po sa sarili para uh, gumambay po ang espiritu nagbabantay po sa mga orasyon na ito at mga anghel na nagbibigay po ng uh, nagbibigay po ng kalakasan sa araw-araw at kapangyarihan po na sa mga orasyon po na nagbabantay. At ang Diyos po ang nagbibigay uh, po ng uh, kalakasan sa araw-araw. Basta tiwala po lamang kayo at humingi po kayo ng gabay sa Diyos ang mga kapangyarihan sa lahat para ipagkaloob sa inyo ang inyong ninanais po at wag, sana, wag pong makalimot pong magpasalamat sa Kanya. Kung nag-usal po kayo ng orasyon po ay humingi po na kayong gabay at basbas sa Ama na tulungan po kayo, at pagkatapos po pag nausal niyo na po ang orasyon, magpasalamat kayo sa Diyos ang mga kapangyarihan sa lahat. Ang pagkukuan po ay may masinting nais po ito na kung kung halimbawa binanggit niyo po yung orasyon po na uh, hindi po niyo napatalab kaagad, ay ibig sabihin po, pa, huwag kayong mawala ng pag-asa po. Basta usalin nyo lamang po ito na taos puso po ninyong uh, inialay sa Diyos ang mga kapangyarihan sa lahat, na humingi kayo ng basbas at pagkakaloob sa inyo kung tiwala po kayo sa Kanya na uh, pinagkaloob nyo po yung uh, sarili niyo po sa Kanya, pagtiwala po ay alam po ng Diyos ang mga kapangyarihan sa lahat kung uh, pinaglalaroan nyo lang po, hindi, hindi bukal sa puso po ninyo ang pag-uusal po, ay hindi po O halimbawa po nagdududa po kayo na gamitin po nyo, huwag po kayo magduda, basta usalin nyo lamang po na tama po ang uh, tama po ang pagbanggit po. Sigurado pong ikakasi po sa inyo ang Diyos na makapangyarihan sa lahat ng inyong gagawin po sa lahat ng panggamot po sa katawan po natin. At huwag po niyong kalimutan po na uh, sana po ay pag nagsulat po kayo sa libreta nyo po ay tingnan nyo maigi po kung tama po ang spelling po ng inyong sinulat po. Kasi pag nagkamali lamang po ng uh, pagsulat po ninyo ay baka hindi po ma, hindi nyo po makukuhan po. Sana po ay ulit-ulitin nyo lamang po na isulat po at uh, uh, pag naisulat nyo na po ay ulitin nyo naman pong tignan na uh, isa-isa nyo po para sigurado po kayo na tama po ang spelling po. Yan lamang po. Ang isi-share ko po ngayong araw po sa inyo ay yung uh, magagamit po sa pang-araw-araw po ito. Yan po. Pasensya na po kayo hindi marunong mag uh, ano po, ito po. Orasyon sa sakit ng ulo. Magdasal po ng isang ama namin at isunod po yung orasyon po. Ito po ay sinusulat sa papel. O kung tinatamad din po kayo magsulat sa papel po ay ipon nyo lamang po sa tubig at inumin po. O uh, pumunta ka po sa uh, gripo, uh, habang binabasa nyo po yung ulo nyo po ay usalin nyo po ng uh, paulit-ulit po yung uh, orasyon po. Uh, sigurado pong uh, gagaling po ang sakit ng ulo nyo po. Kasi kara, marami ang kasi marami-rami po yung iba't ibang uri ng sakit ng ulo, may nabibiyak, may sakit ng parang nasusuka ka. Ito pangkalahatan po itong ibabahagi ko po sa inyo para magamit nyo po sa uh, sakit ng ulo. Napakabisa po itong ibabahagi ko, subok na subok na po ito. Kung uh, sinisipag naman po kayo ay isulat po nyo sa papel at lagyan ng langis ng nyug at um, itapal sa dalawang sentido. Ang proseso po nito, kung halimbawa po sinulat nyo po sa papel, dalawa na yung isulat po ninyo para itapal nyo sa kaliwa kanan na sentido po. Pagkatapos nyo pong maisulat sa papel po ay basahin nyo po ang orasyon, tapos iipon nyo sa papel na inyong sinulatan at lagyan nyo po ng langis, sa istapal po sa kanan kaliwa na sentido po. At tiyak nagagaling po ang inyong karamdaman po na masakit ang ulo. Napakabisa po ito kung tama ang proseso ang inyong gagawin po.
Kung di nyo maintindihan po na aking uh, pinapaliwanag po, ulit-ulitin nyo lamang po ang video at marara mararating nyo po yung uh, inyong nananais po. Uh, maaalala nyo po yung uh, mga paliwanag ko po. Magdasal ng isang ama namin, isunod po yung orasyon po. Matam maum, maum rum muum bim. Matam maum rum maum bim. Matam maum rum maum bim. Isulat sa papel at lagyan ng langis ng niyog at itapal sa dalawang sentido. Yan po ang orasyon po na uh, uh, para malunasan po yung sakit ng ulo. Ito po hindi po lamang po spiritual po, kundi physical po na karamdaman po ito. Pwede rin po ito sa uh, spiritual kung halimbawa po ang nangungulam po ay pinasakit ang ulo, ipo nyo sa puyo ng pasyente kung gagamitin po niyo at ipo sa tubig, ipainom nyo po sa pasyente. Ito po ay pangkalahatan po na uh, gamot sa sakit sa ulo. Sana po ay naintindihan nyo po na gusto nyo po aking uh, paliwanag at uh, uh, sana po ay mag-subscribe kayo, mag-like and share at paki uh, shout out po sa inyong lahat. Maraming maraming salamat po sa inyong panonood at uh, sana po ay mag-subscribe kayo at paki-follow ang aking Facebook page po, Hiwaga ng Pangasinan. Maraming salamat po.